Let's go! So yun po ano, what's up sa inyo mga ka Let's Go yan. Pupunta tayo ilog yan. Maliligo tayo guys. Pupunta tayo ilog, maliligo. Mag ano muna tayo. Magliliwaliw muna ng kaunti. Bago bago simulan ang mga panibagong adventure dahil nag-uulan na, makakapunta na tayo sa talon. Yan, bali kukuha muna kami ng mangga. Tapos yun, diretso na tayo sa ilog. Let's go!
At yun na nga guys, dito na tayo sa ilog yan. As I expected, bumaha na guys yan. Ang ganda na ng ilog guys. So, hindi kagaya nung unang punta namin dito. Yan, dyan sa bidyong yan. Yan, maano pa. Puro kayakas pa dito sa paligid na to. Tapos ngayon, ang, ang lalim na niya guys. Yan. Ang lalim na. Ang lalim na nung tubig. Ere guys. Yan guys oh. Oh, malalim na ang tubig. Ah, nagsisiliguan na nga sila eh. Ayun, may baon kami mangga. Liligo lang naman kami dito guys. Hindi hindi mag-adventure. Tamang ligo lang. Yan guys. Malalim na ang tubig. Malalim na ang tubig. Ang ganda na pati. Malinis na. Nandito. Yan guys, may baon tayo mangga. Apple mango. Ano, liliguan ng mga bata. Ano, layo asin ko.
Yeah, lamig alin. Yeah, yeah. Muntik ko talaga.
Ano, layo asin. Ayun. Bakit?
Hindi, pagdudula ko pala.
Yun na nga, mag ano lang kami, magliliwalig lang ng konti. Kasi ano, balak na namin simulan next, ano, bali, ba, baka next week. Yan, nag-adventure na ulit kami. Kasi ano, magkakaroon na ng pasok yung kambal. Yan, magkakapasok na yung kambal guys. Baka maging bibihira na yung adventure. Makakasama, ay may adventure naman, makakasama lang namin ng parting ano, mga Sabado at Linggo pag wala silang pasok. Let's go!
Tama yung isa guys, oh. Yan. Busy-busy pag paghaharang ng bato. Oh. Bali, dalawang layer yung paliguan guys. Dito, dito yung isa. Tapos, dito yung isa. Yan. Yan, malalim-lalim na to guys. Ah, nakakatalon yung bata. Medyo malalim. Tapos yan, hinaharangan niya para lumalim, lumalim palalo. Yan. Okay, busy-busy sa paghaharang. Oh. Ganda dito guys. Yan. Open area. Yan guys. Yan, samahan nyo kami maligo dito guys. Maliligo muna kami. Yan, let's go mga ka-let's go. Liguan muna.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me Tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Nakati pa. Ano? Ano? Wala pa. Ano, no, no, no. <laughs> Hindi ako napupuwing. <laughs> Ay, yung baboy nagdabog. Hindi kalaban din yun. Nagiging kalaban din.
Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Di na marunong. Ikaw.
Ikaw naman! Tingnan mo!
Ah. Oh, sorry.
Tingnan ko!
Ay, naano tara yan? Ano ba ito? Bubo. Madadali ka na naman dun, oh. Ano naman kayo dyan?
Oh, gusto kayo! Sugatan si kayo!
Tumalon si Janan dyan eh, oh. Ay, ay. Nagpapakil ka tayo, puro sugat yung tayo.
Ito mga ipiklat yan. May piklat yan, tingnan mo kuya.
Tumalo ka doon, hindi mo nakalala pa ba?
Hindi, kinu naglalaro kami, kinuha ko yung short, ay di na hubo.
Meron.
<laughs> Sinampay ko doon eh, oh.
Pagtalong ko to na.
Abot, abay, abot naman eh, di tinalon pa eh.
Pagtalong ko yan.
Pagtalon niya, madulas din eh.
Ano ba?
Nagapa, ay, puro sugat yung ganito yun. Ganito.
Eh, panas yun eh. Panas yun. Sugat talaga yan.
Kaya, oh! Ano ko pala, pamalo ko nga. Oh, kuya!
Ha?
Buti ko na, kuya!
Ano?
Okay na.
Oh, wag ko na!
Ako muna! Ako muna!
Ah! Iwan kita na!
Sa camera, oh. Hindi mo.
Osko! Pero, ganun pa naman ito. Ngayon, nilulunok mo eh. Dito!
Ano tayo?
Tara, talo tayo dalawa! One, two, three! Alin? One, two, three, go!
Ano yan?
Alis, sakay ka sa atin ka sa ako! Wala pa kuya! Dali ka na natin! Sakay ka sa akin! Ah! Ay, wala, wala, wala!
Sinabulo ka ni Pero. Sinabulo ka ni Pero.
Ay!
Diba? May tao. May tao.
May tao! Oh, kami na
Kami na una. Kami na una.
Kung ay nagpaligo dito pa kayo.
Okay.
Kalilas!
Game.
<clears throat> Yan guys, yan. Naglalaro sila ng harapan ng chinilas. Yan. Bali, isa ang magtatago. Dalawa ang maghahanap.
Hindi niyo, hindi niyo mahanap. Let's go, bubble bubble.
Baka binaon mo ha?
Hindi. Bawal yung tabunan. Oh, hindi yun. Hindi ko yung tinabunan. Nandiyan lang. Nandiyan lang.
Saan?
Ay, wala, wala. Hindi niya sabi. Duga mo.
Yan, ito ang nagtago guys, si Jarin. Yan, yung taya yung dalawa. Si Kuya tayo si Jasper.
Hindi, si Alin pa. Naghahanap nga rin, oh. Alin ah.
Oh, nata natagal lang hanapin ngayon ah.
Ano yan?
Nagtatawa. Nagtatawa guys. Nagtatawa oh. Nagtatawa. Nagtatawa, hindi mahanap ng dalawa.
Hindi niyo makikita. Ay, oh, huwag mo sa akin. Wala sa akin yun.
Hindi para dapat natin eh.
Ah! Duga mo! Ano ba ikaw?
At para dapat.
Wala na. Buwan mo.
<clears throat> Yun guys, naghahanap pa rin sila guys. Lulubog muna tayo. Ayan. Yan guys, naghahanap sila.
<laughs> Nakita na, nakita na, nakita na. Nakita na, nakita na.
Nagtaba ako kanina doon!
Nakita na guys.
Sige, sige, mamasara.
Ayan. Oh, taya, taya, taya yung dalawa, taya dalawa.
Sige, sige. Sige kayo.
Tayo. Lugar no. Eh, mahanap ko kaya.
Oh, talikod, talikod, talikod.
Game.
Eh, game na. Oh, hanapan na, dali, hanapan. Ang, ma ang manalo may premyo mangga. <laughs> May premyo mangga.
Uy, wala ito para.
Uy, wala! Ay, madilim ito eh.
Uhit mo.
Madilim na, wala.
Huwag ka na, alam ni Jaren eh.
Parang tinabunan ni Kuya.
Mukha lubog, ang daming lamok.
Parang nasa paka.
Ano pa ako? Ano dyan eh.
Ah, naghahanap sila guys, naghahanap sila.
Wala ko, hindi mo nagugo eh.
Ah, naghahanap sila.
Tagulan din mo.
Hanapin nyo, hanapin nyo.
<laughs> Wala siya ng tubig, wala yung sa baba o sa kati. Kaya ano mo?
Oh, una nga. Oh, una ako. Hoy!
<laughs>
Wala na.
Uh.
Wala. Mystery box dito, mystery box.
<laughs> Hinampas.
Mystery box, nakuha ko. Ay, na!
<laughs> Nakita, taya.
Sabi ko na nga ba eh.
Tignan.
Game na!
Oh, game na.
Pinaghirapan ko eh, baka hindi nyo makita ha.
Ara, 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 ara.
Pinaghirapan ko eh, baka hindi nyo makita.
<laughs> Mamaya kita agad eh. Ano bilis makita eh.
<laughs> Labo. Ah, labo na. Ay, dito pa pumunta. Wala. Ha, tulog muna.
Buklat na buklat oh. Na ito! Wala dyan, bata. <laughs> Hindi niyo makikita. Kakulay ng batong itim eh. Hindi niyo talaga makikita. Ay! Ay, alam ko na! Wala dyan, bata. Ano naman? Eh, ano kay alam mo?
Ha?
Oo, dito.
Na andun nakapwesto.
Alright. Ay, dyan nalim. Oh. Tama ka na. Ay!
Ayan na, ayan na, ayan na. May nakakapa na, may nakakapa na.
Pag yun na.
Uy, ito na oh. Ah!
Ay, gawin yun! Hindi yan yun.
Joke lang.
Kaya rin!
<laughs>
Ano hanap? Sige kayo! Ako! Hindi niyo makita.
Nagdudukot, nagdudukot. <laughs> Nagdudukot mo dyan?
Buta ninyo.
Oh, tinabunan, tinabunan mo ah.
Nang.
Nang ano sa'yo, nang...
No, hindi, hindi.
Ng buhangin.
Hindi buhangin. Hindi, bato lang, bato.
Ha? Tinabunan mo? Nang?
Bato.
Ba't?
<laughs> Bato para di lumutang.
Saan?
Oh.
<laughs>
Kaya ipon, ay, sayang, Big Johnson. Ano?
Kaya
Ano? Milalan?
Milalan. <laughs> Lagi ikaw si Milalan.
Milalan.
kaya.
Ay, kalapit na ni Kuya. Ay, yung dalawa doon, oh, taghirap pa rin maghanap. Kalapit din naman. Ayun!
Yeah! <laughs> Nakuha na!
Sa Jaren.
Nakuha na!
Okay, kaya kayo.
Tinabunan ko yun ng bato eh.
Eh, naghahalo kayo ako doon, ginagano ko ng paa, di lumutang.
Napakan mo yun?
Kaya nga naghahalo kayo ako doon.
Successful.
Yun na nga guys, habang naliligo kami doon yan. Ayan, naliligo pa, si naliligo pa sila doon guys. Ayan, habang naliligo kami doon, meron kami bantay dito. Ayan, Paw Patrol. <laughs> Ayan, yung bantay namin guys. Ayan, si Ang. Yun yung aso namin guys, si Ang. Ayan, nagbabantay siya. Meron kami dito ng ano, lifeguard. Ayan. Ganda dito guys. Lamig na, lamig na tubig. Pero tama lang, hindi siya ganun kalamig. Ayan guys. Nagbabantay lang siya dyan guys.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.